Masakit lang siya sa tuhod talaga kasi pipigilin mo yung pababa.
Baka, may washing machine doon ah. Baka, baka ano, oo, baka sa
Yeah. Feeling chef kami. <laughs> Feeling chef. Ha? Siyempre na pre, feeling chef. Relax ka lang dyan.
Magduyan muna tayo after nyan.
Feeling chef.
Yo, boom. The thing goes
Yung mga kagrasa, first time kong bababa dito. Yan, may dala akong cabinet. Ito. <laughs> Uy, pababa pala to. <laughs> Baka magdire-diretso ako.
So yan mga kabisdak, pababa na kami ng Campanalig. Kaya pre,
First time to ah. Uy, nangatog tuhod ko ah.
mga tugtuhod mo dyan.
Parang doon ka didiretso pag dumire-diretso ka. Pag nadapa ka. Ito pala, yung dinadaanan ni Kapanalig. Mm-hmm.
Ay, shoutout sa utol ko. Thank you.
<laughs> May nagba may nagbablog doon oh.
Dito na kami.
May nagbablog. <laughs> Ayan. Hihingal na ako mga kagrasa oh. Nakakahingal pala to. Uy! Grabe. <laughs>
Ah, pre. Nagkatugtuhod mo, pre.
Oo. Grabe. Na-experience ko yung pagbaba oh. Yaw, sarap.
Sino?
Masakit lang siya sa tuhod talaga kasi pipigilin mo yung pababa.
Hmm. Tigil.
Yeah. Oop, yeah. Oop, yeah. Ayun na, nakikita ko na. Ba't hinihingal tayo pre?
Ha?
Ba't hinihingal tayo parehas? <laughs> Ay, puti. Ay! Ay!
Nakakahingal din, nakakapigil.
Hinihingal ako. First time. Cabinet pa yung dala ko.
So, first time ni paring Kagrasa ng mga kabisdak kaya <laughs> nanibago siya pagbaba.
Ay, aso.
Eh.
Uy, may aso pa. Ano pangalan nito pare? Ha?
Poncho.
Poncho! Yan, miss na miss niya si Kapanalig, oh.
Oo.
Si Poncho, tsaka yung ibang tuta. Halatang halatang na miss niya.
Sumasalubong eh.
Masalubong siya, oh.
Shoutout dyan sa Hulong Duhat Market. Sa inyo lahat.
Yun, nandito na tayo sa Campanalig.
Hmm.
Yan, Poncho! Yan mga kagrasa, ito yung Campana, Kapanalig. Yan. Dito tayo papasok sa gate. Okay, ayun. Ito yung bahay ni Kapanalig, mga kagrasa.
Yun oh.
Tapos, ayun yung kubo. Ito yung ginawa nilang landscape. Yan.
Kamusta pare?
Ayan. Poncho!
Wow!
Ito, nandito na tayo sa kubo.
Parating din.
Alright. Nakarating tayo sa kubo. Nang hindi nalalaglag.
Ay!
Ayan, mag-ayos na tayo dito ng ating gamit mga kagrasa.
Poncho! Poncho!
Then, pahinga muna tayo saglit.
Ah.
Alright. Yun mga kagrasa, no, nandito na tayo sa Campanalig. First time natin dito pumunta.
Oo.
At nahirapan tayo dun sa taas.
Eh, mamaya akyat pa tayo.
<laughs> Medyo struggle talaga. Tapos mamaya, aakyat na naman kami. Yan, mag-ayos muna kami ng mga gamit mga kagrasa. Kasama si Kabisdak and si Kapanalig.
Yes. Yeah.
Yan. Tapos nga pala, pinapatuyo ko lang tong mga ano. Sinampay ko muna. <laughs> Yan, yung baboy at yung isda. Yan. Sinampay ko muna mga kagrasa, no, para mamaya lilinisin natin.
Yeah.
Pakita ko sa inyo kung ano yung tamang paglilinis ng isda.
Oh, baka oh, may washing machine doon ah.
Alright.
Baka <laughs> baka ano, oo, baka Zonrox mo yan.
Yeah. Yeah, kanina nga yung Zonrox, akala niya ano, paminta, muntik na mailagay. <laughs>
Akala ko nga paminta. Ay ano, kasuka.
Ah, akala suka pala yon.
Bubula.
Lalagay na dun sa Paris kanina yung kinain namin.
Oo, oh, inawa ko na eh.
Yeah, mamaya libutin natin tong Campanalig. Yan.
Yeah, sige.
Itutur ko kayo dito mga kagrasa.
Hindi nyo malilibot to ng ano, isang araw.
Check natin. <laughs> Napakalaki yan.
Kailangan mo dalawa.
Nakikita niyo daw ba yon? Yung kabilang yon?
Oo.
Sa iba daw yon.
Sa iba yan, hindi akin yan. Baka makataga tayo dyan.
<laughs> Yan mga kagrasa, ano, ito yung kubo.
Yari tayo dyan.
Tapos ayun yung bahay na ginagawa. Tapos ito yung landscape na ginawa.
Yes, wala pa siyang damo eh.
Ayan.
Saka na.
Ayan, wala pa siyang mga damo-damo. Yan mga kagrasa, no, update ko kayo mamaya. Pupunta raw kami kay Kadede dahil forty days ng ano niya?
Mother niya.
Mother niya. Yon. forty days ng mother niya, baka makikain kami doon at hindi muna natin magalaw tong ano, <laughs> yung mga lulutuin dito. Pero tayo mamaya yung magluluto tsaka maglilinis, iwa-washing.
Diba?
<laughs> Yan.
Pula mo.
<laughs> Yan mga kagrasa, hanggang mamaya na lang. Update ko kayo. Let's go. Yan mga kagrasa, no, after magpahinga, linisin muna natin tong ano, sinampay natin.
Yes.
Yan.
Medyo, ay, maputi-puti na siya.
Puti na.
Yan. Linis muna tayo nitong ating pinamili dun sa palengke ng Alfonso.
Yes. Para mamaya ako na iluto.
Yan, ito pa. Para mamaya ready to cook na siya.
Tama! Ang alaga sa
Ano pre?
Ayan, pre. Linisin natin dito yan. Dito pala, muntik na ako maligaw. Doon ako sa kabila dadaan. Ito pala ang lababo. Ayan, oh. Ayan, mukhang may nag-aantay. May nag-aantay na ating nililinis, oh. Panayin natin yung ano, yung ating tilapia.
Tilapia.
Kanina buhay pa to eh. Laki, oh.
Grabe no. Doon mo kikita talaga na ano, magugulat ka no.
Ay, na-check ko siya.
Mga presyo no.
Presyo, mura. Nakita mo ba to? seventy. seventy pesos ang isang kilo yun, ha. Tanggalin lang natin yung mga dugo. Ah.
Hmm.
Para maitago.
Yan. Parang pag nilagay natin dun sa ano, eh okay na siya. Yan, oh, tanggalin natin ito. Hmm. Bibilis tumampot, oh.
Hmm.
Yan.
Laki pre no.
Laki, oh. Oh, grabe, oh. Tignan mo yung kamay ko. Ang laki. Ihawin ba natin ito, pre? Ihawin.
Ihaw.
Tanggalin lang natin yung ano, yung lansa. Saka yung dulas niya.
Hmm.
Madulas kasi, madulas. At least nalinis na siya maayos. Tanggal dapat dulas. Para pag nilagay sa freezer, okay na siya. Ayan. Okay, oh. Okay na. Tapos na tayo sa tilapia. Yung mga kagrasa, oh. Next natin is yung malansa muna tayo. Isda muna tayo. Ito yung bangus. Ha?
Nakita mo sila niyo pre?
Hindi ko alam. Pero one eighty ang isang piraso malaki.
Hmm.
one eighty siya. Yan, sarap kinakain din natin.
Dito talaga no, mura no.
Mura.
Grabe.
Mura dito sa Batangas, no?
Hmm.
Solid. Kasi madalas, mga kagrasa, no? Ako yung namamalengke, kaya alam ko yung presyo dun sa palengke.
Hmm.
Kaya nagulat ako dito sa presyo dito sa Alfonso. Ang mura, biruin mo to. one forty to one fifty sa Malabon to.
Hmm.
Yung tilapia. Tapos, it, eto, oh, mura yata ito, magkano? one eighty isang buo. Eh, mahigit isang kilo yata ito.
Sa ano kasi sa oh, sa
Malaki yung ano. Malaki yung bangus.
sa Malabon mahal.
Tapos yung yung baboy.
twenty yan.
Biruin mo yung baboy, three hundred.
two twenty yan yung bangus sa Malabon.
Oh, di ba? Yung baboy, three hundred kilo. Doon ako nag nagulat eh. Ang mura. Malaki yung minura niya.
Tapos, next natin itong manok.
Next yung ano.
Ilagay na lang din natin dito. Balik na lang natin dito sa plastic.
Latang.
Wow, ang daming manok.
Dami. Oh, may tatlong kilo yan.
Solid yung manok. Ang dami. Oh. Hindi kasya sa ano to.
Grabe.
Dito na lang. Dito natin lagay. Dami oh. Nagtaka ako. Ang mura ng ano nila dito. Tsaka tignan mo yung tilapia, ang ganda.
Wala pa rin kano eh, may tilapia no.
Kasi, kasi di ba pre, eto pre, kinakain to.
Hindi.
Tapon to. Ayan, kainan niya. Gagawan pa oh. Hoy, huwag kayo mag-away. <laughs> Mag-away pa. Ito pa tayo. Yan. Ready to cook na mamaya to.
Oo.
Kaya, na, minsan na alam ko na rin. Yun, ang dami nito.
Ang dami yan.
Solid to. Oh. Ang haba nito. Ito, ihaw din to. Dapat i-marinate na to. So, marinate natin.
Oh, dali.
Marunong mag-marinate. Kalamansi lang yan.
Hindi nga eh. Kalamansi, toyo.
Kalamansi, toyo, oyster sauce yan. Tsaka patis konti.
Hmm.
Sige, marinate na rin natin to.
A few moments later.
Kaya mga kagrasa, oh, mamarinate na siya ni Kabisdak. Maghihiwa siya ng kalamansi.
Ilan? Tsaka,
Marinate natin yung liempo.
ito.
Yan, oyster dito siya.
Mas may konting toyo pa yan.
So, toyo, oo, toyo. Salin na natin dito mamaya yung toyo.
Hmm. Alright.
Yun, oh. Feeling chef kami! <laughs> Feeling chef. Ha? Siyempre na pre, feeling chef. Relax ka lang dyan. <laughs> Feeling chef kami dito.
Magduyan muna tayo after nyan.
Oh, chef cook, chef boy.
Ah.
Boy loco.
<laughs> Dapat toyo, then dito na.
Diba? Hiwa, uh, i-diretso na natin yan dyan. Yan mga kagrasa, oh, naghihiwa na si Kabisdak.
Kalamansi ilan pre? Ah, apat, lima.
Uh, sige lang, marami.
Lima?
Ilan ba kalamansi natin?
Marami yan.
Yan, sige, oh.
Saan ba? Dami na yan.
Marinate na tayo. Yung mga kagrasa, no, hindi kami eksperto dito, pero comment nyo na lang sa amin kung tama ba yung ginagawa namin.
Tama.
<laughs>
Ano lang to eh, patsambahan.
Yan. Patcham to eh. Pero alam ko ganito talaga yun. <laughs> Yan, di ba? Ganyan talaga, ganyan mag-marinate.
Pero merong patsambahan na masarap ah.
Yan. Oo, mamaya matsambahan natin yung masarap, di ba?
Mm. Oo.
Yan, ganyan mag-marinate. Alam ko ha.
Ubos na to, pre.
Comment nyo na lang mga kagrasa. Hindi, siguro mga half.
Tama. Tap lang.
Hmm, yan. Comment nyo na lang siya mga kagrasa.
Ito, lagay ko na.
Yes! Lagay mo na yung half. Oh, kaya okay na yan. Sige, oh.
Pwede na. Tingnan natin konti para ano.
Yan.
Tapiin natin.
Sana masarap tong kalabasan nito ha. Yung pagkakamarinate mo, pre.
Oo nga eh. Yari tayo.
Yan. Tapos, ang toyo. Soy sauce. Ito na lang, no? Ito na lang, pre.
Pam-pork steak ko. Ay, sus.
Baka iba yan, oo.
Ito.
Yan.
Oh, pareho lang yan.
Paras lang. Yun na lang.
Hmm.
Tapos, hahalo-haluin. Ayan.
Oo.
Marination ni Kabisdak.
Yan. Ilan pre? Tingnan mo ah.
Sige. Iikot mo, pre. Yan.
Ganyan. Ba may bitsin pa.
Sige pa. Tira ka na lang pansawsawan natin.
Oo.
Yan, okay. So, ito na mga kagrasa, no? Ito na ang minarinate namin liempo.
It's win.
Yung mga kagrasa, no? Yun muna yung hanggang sa ngayon. Hintayin lang natin mag-ano siya, mag marinate siya. Yung mahigop niya yung mga nilagay natin ingredients. Let's go. Yung mga kagrasa, from there sa kubo, bababa kami dito sa bahay ni Kapanalig. Dahil dito raw merong signal. Mamaya house tour tayo. Then magpapahinga muna kami mga kagrasa. Dahil pagod kami sa ano, sa biyahe. Yan. Medyo mahaba-haba yung biyahe namin.
Di pa kayo nakaakyat?
Sa ano, ayan.
Tara, connect ako kayo.
Ito, yan. Dito raw kasi malakas yung wifi.
Yes.
You know.
May sa taas eh.
Mm.
Yan, kukonek muna tayo.
Connect tayo para makapanood kayo ng ball.
<laughs> Ang sweet-sweet naman ng pusa mo talaga.
Nagugulat.
Grabe, nagugulat ako. <laughs> Ang sweet ng ano nila, alaga nila dito ha. Kung hindi ka kakagatin ng konti sa paa, kakalmutin ka ng konti sa paa.
<laughs> Ikaw.
<laughs> Yeah, bali ito pala yung gym.
Oo, yan.
Yung mga kagrasa, no, ganda oh.
Malaki ng katawan.
Ang palaki ng katawan, kaya pala nagiging macho si Kapanalig dito oh.
Press na press po pre ah.
Hintay mo lang. Kulang pa eh.
Ayun oh.
Ang yung ano na lang.
Yung wala pang yung ano yung, yung bar.
Merong ano.
Mm.
Ah, dito wala pa.
Mm-hmm.
Ah, wala pa yung barbell.
Oo, wala pa yung pinakahawakan niya.
Hmm.
Dito tayo sa taas, tapos tignan ko kung ano.
Hmm, teka. Let's go.
Tara.
Saan? Ah, doon.
Sana ma sana mabango pa yung mga duyan dito.
Ah, diyan kayo nagluto yan. Ganda rin, oh.
Dami wala din.
Ano yan? Ah, mga dried foods.
Oo.
Ito, mga graso.
Baka may tokmol na yung duyan namin.
Sarap to. Masarap to almusal, yan. Tapos may egg.
Oo, meron tayo.
Yan, magluluto tayo almusal.
Magduyan muna kayo.
Alam ko si Kuya Utol magaling magluto talaga yun eh.
Oo.
Bigay sa amin yan ng subscriber eh.
Kagrasa, oh. Ayun, oh. Ito yung duyan.
You know.
Magduduyan muna tayo. Tapos mag-update tayo na tapos mag-update tayo na nakarating na tayo dito sa Calaca.
Tintiris.
Kasi kanina walang signal. So nakakonect na tayo. Update muna tayo doon sa Maynila na nakarating na tayo dito ng safe.
Tama.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.